What?
Nagbabalik na naman DOPI T V for today's video mga idol. Papunta na naman tayo ng Bulungan Parañaque. Yehey! Parang kailan lang nagpunta ako dito, nagbabalik na naman ako. Nagkita-kita na naman kami ng mga aking suki. Yan na nga po mga idol, grabe mga sariwa talaga mga paninda dito. Talaga buhay pa't gumagalaw pa. Yun oh, sariwang sariwa yan mga idol. At dyan maghahanap na naman tayo ng ulam. Ayan, buhay na buhay din yung ating talangkaba dyan. Talangkaba tawag sa inyo yan, di ko alam. O alimasag. Ayan mga idol, talaga namang ang lalakas ng mga katawan ng mga tao nagtatrabaho dito. Ikaw ba naman humila ng mga banya-banyerang isda eh. Ayun, at nakapili na tayo dito alimango mga idol. At yan po magiging ulam natin sa hapunang ito. At tamang gala pa rin si DOPI mga kadopi. Ano ba yan, paulit-ulit. At syempre, titingin-tingin tayo ng mga isda dito at baka may magustuhan pa tayo, pwedeng pulutan o ano pa man. Yehey! Talaga namang ang sarap maggala pag bagong sahod pero kapos pa rin pambayad, utang lang. May ganun. At syempre nakarating na naman tayo dito sa panibagong lugar na ito. Talaga namang meron ditong tulya ba tawag sa inyo? Hindi na, di ko alam kung tulya ba talaga yan. Ang kilala ko lang dito ay yung tahong mga kadopi. Yan ang sarap niyan. At may nagpa-shoutout pa dito mga kadopi. O tingnan nyo naman ang lalaki ng mga isda dito mga kadopi. Nakakagigil. Pwedeng makahingi. Kung pwede lang nahihingi lang sana yung isda na hiningi ko na. Ay nako, ang sarap niyan mga kadopi. Tingnan nyo, sariwang sariwa. Kitang-kita naman sa kulay. At syempre ito, nakauwi na ako mga idol. Di na natin patatagalin kasi ang video mga kadopi. At kainan na yan mismo. At syempre kailangan bago kainin, lutuin muna mga kadopi. At ayan po, binilisan na po natin ang pagluluto. At para maluto na natin yung ating alimasag, crab, talangka, kung ano man ang tawag sa inyo niyan mga kadopi. At igagataan lang po natin yan mga kadopi. At ang liit nga po ng pinaglutuan natin. At syempre ikakat na natin yung video dyan, automatic luto na kagad. Syempre, ganyan tayo mag-edit ng video, luto agad ang pagkain mga idol. Yehey! O diba, luto agad. Syempre pagtapos ng luto na, kain na nakasunod niyan mga kadopi. Ayan oh, ang sarap ng kain ni DOPI. Talaga namang Red Horse na lang yung kulang para sigurado. At syempre lutuan na naman mga idol para matikman naman natin yung ating adobong pusit at yung tahong. At inumpisahan na nga natin mga kadopi ang pag-aadobo ng pusit mga idol. Oh. Betchin, suka, toyo, paminta. Ayos na kahit walang laurel mga idol. Syempre, kakagutom at kainan na naman tayo mga idol. Wehey! At talaga namang ang sarap-sarap kumain, di ba mga kadopi? Kain tayo ng kain pero hindi tayo nataba sa napupunta ang kinain natin mga idol. Talagang ganyan, napakaswerte natin, hindi gaya ng iba, hindi nai-enjoy ang pagkain dahil konting kain lang tabatchoy na agad mga idol. Joke, joke, joke! Peace!